Guys, dito tayo sa Asingan, Pangasinan ngayon.
Sana all.
Hi guys.
Yan.
Yan yung, namin ngayon, guys.
Yan yung buhay ng mahirap, guys, kahit Linggo, kumakayod.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Para sa pamilya. Yung pamilya, hindi kumakayod para sa amin.
Gago!
<laughs> Linggo-linggo? Walang linggo-linggo sa amin. Oh, WL pa. Sa likod natin pa. Sa likod natin, mga buddy, WL. Kahit Linggo, kayod.
Trabaho tayo, guys.
Sige, hatak. Kwenta mo kalabaw sa probinsya. Ikaw gawin yung kalabaw dito. Kunti na lang yan, guys. Pauwi na rin tayo, guys. What's up, mga buddy? Yung pahinante kong isa, mga buddy, patay na.
What?
Tama ba oh?
Kanina okay pa yun eh. Check nyo nga guys. Kanina okay pa yung kasama ko na yun eh.
Wala siyang di off di off eh. Oh, nakaupo na natutulog oh. Kawawa talaga guys yung
Kasama namin.
mga tatay guys. Sakripisyo para sa pamilya.
Hindi off.
Sana all.
Hindi off guys oh.
Kahit linggo.
Hindi pa kumain niya yung tanghalian guys.
Kahit trabaho.
Ang oras na.
<laughs>
Tama na po. Good.
Yeah, akala mo ano eh. Nakaupo na tulog eh.
Grabe, sige rin.
Kawawa oh, akala mo ano eh, yung tao grasa ba? Pinabayaan na ng pamilya.
Yeah.
Dito tayo ngayon sa Banban wala guys. Banban Tarlac. Di kasi namin inabot kahapon eh. Whew! Guys, nagising na guys. Tara, kain tayo. Gutom lang yan. <laughs> Ah, grabing init guys. Oh, init talaga dito guys. Dito pa rin tayo sa Banban guys. Pauwi na tayo guys. Kakatapos lang ng dalawang helper ko guys. Uwi na tayo ngayon guys. Araw ng linggo. Hapon pa rin makauwi sa bahay. Tara guys oh.
Uwi na guys.
Tulog-tulog guys.
Uwi na.
Yung kabayo guys ba? Tulog ng init.
Duko. Duko.
Tulog sa kakapoy guys. Kakapoy bulag ML gabi eh.
Guys, sa Bocaue na tayo guys. Di na binasa yung RFID nila guys. Papap dol. Dol, Pilipinas Arena dol. Pilipinas Arena.
Ka mga lang event na lang.
Ayan na dol oh.
Alam ko nga yung Araneta dito eh. Kilala pa Araneta eh. Paano kasi yung location? Yung pangit talaga Duterte.
Handa nga, wala trap. Dito na tayo sa may lawa na bato. Ay sa may ano guys, lawa na bato. Maglalawa na bato guys.
Lawang may bato.
Baho ng karga ng dump truck na yan guys oh. Ay, tae yata laman yan eh. Tae dito yan na ganyan oh. Kunin ko nga yung ano, phone holder ko sa motor. Dito ko ilagay oh. Para di malikot. Yan na guys, ayan na yung garahe namin guys oh. Puro truck dyan, mga bulok na, di ginagamit. Mga bulok na lang.
Dito na tayo guys.
Borneo.
Sagasaan natin yung mga motor na harang-harang dyan guys. Guys, dito na tayo guys sa pabrika guys. Dito na tayo sa parkingan ng mga truck guys. Ayan guys, oh. Mga parkingan ng truck dito guys. Ang daming truck dito guys. Balik rin kang camera guys. Guys, oh. Daming truck dito. Mga nakatambay lang yan guys. Di yan bumabiyahe mga yan. Alam mo, pinagkukunan ng mga gulong. Oh, wala na mga gulong yan. Mga bago pa yung mga truck na yan. Ang mga gulong. Oh. Doon na guys, nakatambak na. 4446, nandun na rin sa loob. Ito lang yung mga bumabiyahe guys. Mga truck. Oh, tingnan guys, wala na mga gulong guys oh. Six wheelers yan guys. Oh, wala na mga gulong. Mga ayos pa yung makina niyan. Nagkukunan lang ng gulong. Tara na guys, uwi na tayo guys. Kakarating na natin eh. Oh. Guys. Daming truck na ito guys. Puro na walang mga gulong. So yan lang guys.